And, <laughs> ano ba yan? Wala naman lumabas sa boses ko. Pero i-vlog pa rin natin to. <laughs> Yes, good morning. Hindi ito na-expect kong event sa araw na ito. Tingnan nyo naman. Umaambon. Tapos ganito yung kalagayan ng boses ko. <laughs> Grabe. <coughs> Kagabi, paus ako. Lalo na ngayon. Ano, balak sana namin ni Ruby. Kung naaalala nyo nga si Ruby, yun yung ating ka-work na minsan naisama na natin dito sa ating pagpa-vlog. Tapos merong, may mga times nga hindi ako nakapag-vlog kasi meron tayong bagong ano, kasama sa work. Parang dalawa sila. Isang Indonesian at saka isang Pinay. Yung Indonesian ay lalaki. Pero masayahin. At saka mabait din. Hindi, hindi siya suplado. <laughs> And so, yun nga, hindi ko pala napapakita sa inyo. So, yun nga, hindi ko kakayanin makipagsapalaran dyan sa ulan. Sayang sana. Kasi nga, ganitong kalagayan ko, baka lalong sumarga ang aking sakit. Saka mahirap maggala sa city ng umuulan. Kaya bad timing, isa-set na lang natin ulit sa ibang araw. Kailan kaya yon? Mag-testing, magsakay sa train. Saka yung ano, adventure sana yun. Gusto lang kong matuto sumakay sa train. Para pag hindi natin poproblemahin ang pagpunta sa city, maalam na tayo. <laughs> At syempre, ano, layas pa more yun. So, ano, hindi ko pala yata kakayanin tong vlog na to kasi wala talaga akong <laughs> boses. Grabe, pinaghahandaan pa naman tayong pag-awit. Mga isa't kalahating weeks na lang. Tapos ganito yung boses natin, oh. Lalaba ko yung ating halaman. And i-update ko kayo ngayong araw na to sa ating paggawa sa Pilipinas. Kaya, watch this! <laughs> And so, yun nga, hindi pa rin siya tapos hanggang sa ngayon. Kasi balak ay pinturahan yun. Pero nagsabi na kami doon sa magagawa na sana kung, kung pwede eh, dalawa or tatlong kulay lang yung ipipinta sa ating plant box. At may mga bago tayong halaman. At humingi pa rin ako ng update. Ewan ko kung may hahabol ko dito sa vlog natin yan kasi may mga halaman akong gustong makita sa ating garden para update-update na ni sa ating halaman. And yung ating sa paraffle ay baka maaga pa ngayon. Ngayon ay, ang date ngayon sa tunay na buhay ay, ano bang date ngayon? twelve. twelve pa lang ng April. So, ang paraffle natin ay siguro magaling na ako at makakapag-F B Live na ako nun. Kaya, edit-edit muna ako ng mga existed kong video to kasi hindi tayo makakapag-vlog ng ganito. At syempre, ano, may pinaghahandaan din tayo kaya medyo iwas-iwas muna tayo sa mga sa mga chismisa, <laughs> chismisa at kwentuhan. And timing naman tong boses ko, pero sana nga sa time na yon, kay kahit hanggang hanggang sa ating pagtupad sa Huwebes ay okay na yung boses ko. So, solusyon dyan, bumili na naman ako ng ito, bumili ako nito.
Mamaya, titirahin ko to. Honey ginger lemon. At saka yung gamot natin sa ubo. Robitussin. <laughs> Noon na, umuubo-ubo lang ako. Tapos mga nakaraang araw. Ayan na, namaus na ang lola nyo. And siguro, isisingit ko na lang yung mga ibang ganap dito sa cellphone natin kasi meron tayong lalakarin sa labas sa, mga, sa weeks na to. Kasi meron akong, meron kaming pupuntahan. At isisingit-singit ko na lang at pero hindi talaga makapag-vlog ngayon. Sa boses kong ito, grabe na. <laughs> Balak ko pa naman sana mag-video okay, pero hindi ko ka nakakayanin. <laughs> And that's all for today's video. Babalikan ko na lang kayo pag okay na ang boses ko. Sana ay maging okay talaga na ng agad-agad kasi kailangan natin ng boses. And bye! Video clips na lang sunod ha!
And, aba, may dumating na naman tayong Temu at may matutuwang bata. Ay, binata na pala. Yes, madaming order dyan si Rapa Boy. Kaya gisingin na natin siya. Let's go!
Oh.
Ano?
Dumating na.
<laughs> Dali, buksan mo na! Yes, umorder si Rapa Boy. Dito kalagay ng boses ko after ilang araw. Three days yata. Hindi pa rin ako magaling, pero sana gumaling na catch. Mamaya boy, pupuntahan tayo. Bubuksan muna natin yung in-order natin sa Temu. Kami dyan ay kay Rapa Boy. Akin yata yan.
Ano to? Buksan na natin.
Ha? Hindi, iyo pala yan.
Ito yata yung Dorobox.
Aring akin.
Ito yata yung Dorobox.
Ano? Ay, isa lang. Aliit! Ano ba yan? <laughs> Aliit pala niyan. ten dollars yan. Sas ka pa.
Ten dollars to?
Oo. Sabi ko sa iyo, isa lang yan.
Ikaw.
Sabi mo, tatlo. Dini, ayan. Siya, akin na yan.
Akin to.
<laughs> Akala ko naman ang laki sa picture.
Bakit pa ganyan?
Grabe. Sadyang kayo ng handle. Grabe na yon, ang liit naman nun. Nabudol na naman tayo.
Ito.
Yan, akin yan. Akin to, lalagyan ng cellphone. Saka ito, sa car. Lalagyan ng cellphone. Yun ang unang ano ni Rapa Boy. Taas mo, nakikita ko yukot mo. <laughs> Ano yan?
Wait.
Ah, kunin mo muna yung mga lalagyan. Kompleto ga. Ito mga order ni Rapa Boy. Strap. Pang-gitara. Ito, ito, lalagyan yan. Apat yun.
Dito.
Ito ay, ay sa akin to, pang scrub sa kilikili, pang alis ng buhok. Tapos, stickers.
Dito. Asa yung lalagyanan? Yan.
Saan ididikit yan? Lalagyan na ng pick. Yan. Yan ang in-order natin sa halagang, ano nga, thirty-nine dollars.
Ganito kasi yon. Nag-request si Rafa na ibili ko daw siya ng accessory para sa kanyang gitara. Ay yung napili niya mga twenty dollars mahigit. E kaso sa Temu, kasi naman, ang minimum daw ng isang purchase ay thirty-five dollars. So, nagawa kami ng paraan kung paano madaragdagan to. So, naghanap na nga ako ng pwedeng idagdag. At ayan nga, naging thirty-nine dollars siya. Grabe. At sa totoo lang ay nabura ko ng apps ko sa Temu kasi sabi ko nga hindi na ako order. Pero dahil nag-request ang ating paboritong anak, so yan, inopen ko na naman ang Temu ko. At mamaya buburahin ko na naman siya.
Grabe. Ano ito?
Yan yung pang-mute.
Pang-mute? Saan?
Sa mismong ganda ilagay. Pangit ng dilaw.
Ah. Hmm.
<laughs> Dito, dito.
Ikaw, bahala ka kung saan ka hindi maasiwa. Hindi maganda.
Dito.
Oh, sigurado ka? Saan ka ang iba nakalagay?
Dito.
O, di dyan may lagay.
Ito.
Sticker yan.
Hmm.
Kailangan sure ka. Sure na.
Pag ganyan, pag ganyan.
Hindi ko alam. Oh.
Ikaw, ikaw ang magsabi, mami.
Yung hindi mabububo. Baka mabububo.
Pag ganyan.
Paano mo gahawakan yan?
Oo.
O di pa ganyan. Paslan. Sure na. Huwag mo hawakan. Mawala ang dikit.
Paan?
Okay ito. <laughs> Huwag masyadong malapit sa ano. Idiin mo pa. Para dikit na dikit.
Kaya, inaano ko pa.
Ah? Mawawala ang dikit yan pag inalis mo ng inalis.
Idikit mo. Baka matanggal yan. Parang madali yung matanggal ah. Double-sided lang. Paano mo ilalagay yung pick? Isang, ilagay mo nga. Baka mali. Ilan ang mailalagay dyan? Isa lang?
Mm.
Mangyan. <laughs> Maglagay ka pa. Ang kuko mo? Bugupitin mo yung kuko mo ah. Ano pang sunod? Ano pang sunod? Ilan ang kasya dyan? Kasya lahat? Sige. Sadya yun para mag-hold.
Hindi. Sisira.
Ilan? Ilan ang kasya?
Mga dalawa lang.
Tago mo muna yung iba.
Ano ito palagay?
Bilisan mo na. Di ko alam. Bilisan mo, maubos ang memory ko. Nasaan ang ano yan? Ang screw. Ay! Aalsin pa nga pala yan. Ah, may strap na. O, ano sunod? Ano sunod?
Kapo.
Ah, dun pala yun. Eh, saan yung isang gayon mo? Itago mo. Kailangan talaga aesthetic. O, testing ulit. What? <laughs> O, next naman, sticker. Kailan mo ilalagay ito, sticker? Stickers, lalagay daw doon sa kanyang gitara. At ano yan? Pampasilent daw. Kaya si Rapa Boy maingay.
Hindi, hindi yung ganun.
Ano? Baka masira yung string mo. O, dali. Sampol. Kailan ginagamit yan?
Diyan, ganyan. Kapag, kapag nga may mga tunog na, may mga, may mga ano na, ano, may mga ano na, ano.
Basta may gagamitan. Yan, dun may dalagay sa drawer mong napakaliit yung iyong mga gamit. Kainis. Liit-liit. O, lalong dito munog. Ganyan. Sigurado ka?
Hmm.
Parang hina naman masyado. Baka higpit masyado. Nang bili, hindi alam kung <laughs> saan gagamitin.
Baka masira yung string mo, bolo ko.
Hindi.
Kaya.
Wala.
And sabi ko nga sa kanya, sample-sample. Yung tunay, Rapa Boy. Kailan yung tunay? <laughs>
Met you in the dark, lift me up, make me feel somehow. What's enough? You make me and your smile over your shoulder for a minute I was stone cold sober. I
Oh,
Nakita kita sa isang magasin, tamang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may baklat. <laughs> Nakita kita sa, sa may alam na ako mga sumasabit.
And magpapakrus pa daw ulit si Rapa Boy para sa sample-sample. Pagbigyan natin. And enjoy na muna niya ang kanyang mga pinagbibili namin pala. <laughs> At kung naaalala nyo nga nung Sunday, tinulungan tayo na ni Rapa Boy sa paglalaba at pagtutupi ng damit. Eh, ang totoo, kapalit yan nun. So, yun nga, tinuruan ko nga siya. Siyempre, effort, effort din pag minsan.
At nang malaman niya na hindi yung lahat ng gusto ay pwedeng ibigay lagi. At talaga kung may gusto ay pinaghihirapan. And syempre, ano, help na rin yun sa kanya para maging matured siya. At ngayon na nabili na natin at dumating na, ewan ko kung mag-e-expect baka tutulong nga ulit ito sa paglalaba at pagtutupi. Tingnan natin. Ano sa tingin niyo? And saka ko na i-review yung iba kong binili. Tapos may pupuntahan pa kami kaya kailangan na natin tapusin muna itong video ito. At next video ko na po yung i-share yung pinuntahan natin. And salamat po sa inyong mga support and thanks for watching. Bye!